Magandang umaga po, simulan na naman ang panibagong linggo at narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw ng Lunes, October 9, 2023. Sa ating latest satellite images, tatlong major weather system ho ang nakakaapekto sa ating bansa. Meron tayong dalawang bagyo at isang low pressure area. Pero lahat ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Una ho, ito nga Typhoon Koinu na dati ho itong si Jenny nung nasa loob ng PAR. Nasa mahigit 800 kilometro ito kanluran ng extreme northern Luzon at hindi naman ito nakakaapekto sa ating bansa. Yung isa pa hong nasa kabilang dulo naman, sa kabilang silangang bahagi, yung severe tropical storm Bolaven na huling namataan mahigit 2,000 or halos 3,000 kilometro silangan ng Eastern Visayas. Hindi rin natin inaasahan na itong si Severe Tropical Storm Bolaven, international name niya ho yun, ay papasok ng Philippine Area of Responsibility. Ang pinaka-minomonitor natin ngayon ay itong low pressure area na huling namataan na sa 1,415 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Kasi posible in the next 24 to 48 hours ay pumasok ho ito ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat yung pinaka mga huling datos ho natin ang pinapakita, at least in the next 24 to 48 hours, medyo maliit pa yung chance ng maging bagyo. Kaya patuloy ho natin itong imo-monitor. Sa kasalukuyan, makikita nyo itong mga kaulapan na ito ay mula dun sa trough o extension nitong low pressure area. Kaya ngayong araw, yung Central at Eastern Visayas kasama ang malaking bahagi ng Mindanao makararanas ho ng medyo maulap na kalangitan na mas malaki ho yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Samantala, sa lalabing bahagi ho ng bansa, itong Luzon at itong bahagi ng Western Visayas, makikita nyo walang masyadong kaulapan. Asahan ho natin ngayong umaga, posible medyo mainit yung panahon. Pero nandun pa rin yung mga potensyal ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Kaya wag ho kayo magugulat kung meron pa rin tayong mga thunderstorms dito sa may bahagi ng Luzon at Western Visayas, bagamat wala nang epekto pa yung trough o extension nitong low pressure area na ating binabantayan. Tingnan ho natin ito magiging lagay ng panahon sa Luzon. Makikita ho natin malaking bahagi nga ho ng Luzon ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Nangyayari ho ito sa hapon hanggang sa gabi, tumatagal na 1 hanggang 2 oras. Yung agwat ng temperatura sa Laoag ay mula 24 to 32, dyan sa Baguio 17 to 23, habang sa Tuguegarao hanggang 34 degrees Celsius, sa Kamaynilaan naman hanggang 32 degrees Celsius ang mararanasang init, samantalang sa Tagaytay mula 22 to 30 degrees Celsius, sa Kalayaan Islands naman 25 to 33 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 25 to 33, habang sa Legazpi hanggang 33 degrees Celsius.
Dito naman sa may bahagi ng Visayas, yung Central at saka ho yung Eastern Visayas, medyo maulap yung kalangitan na may mga tsansa ng mga pag-ulan, habang yung Western Visayas naman mga isolated o mga pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog ang maaring maranasan sa araw na ito. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 26 to 33 degrees Celsius, sa Cebu 25 to 32, habang sa Tacloban 26 to 33 degrees Celsius. Malaking bahagi naman ng Mindanao ang makararanas ng maulap na kalangitan na may mas malaking tsansa ng mga pag-ulan. Dulot pa rin yan ng trough o extension ng low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga ay 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao ay hanggang 34 degrees Celsius. Wala naman ho tayong nakataas na gale warning, kaya maaari namang maglayag ho yung mga maliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka. Pero nagpapaalala pa rin tayo sapagkat pag meron ho tayong mga thunderstorm, posibleng biglang lumakas yung alon ng karagatan, bugso ho yan ng mga pagkidlat pagkulog na maaring maranasan. Kaya sa mga kababayan ho natin na naglalayag, iba yung pag-iingat pa rin ho.